Welcome back to my channel, Regie po pala ng Regie Rich TV. Bumabati ng magandang magandang umaga mula po rito sa Winnipeg, Manitoba. At today ay September 19, 2024, 11:30 na ng umaga. At ang weather po natin ay <laughs> 20 lang. Medyo may kalamigan na. Nag-unti-unti na. Anyway, nandito tayo sa Manitoba Health. Kalalabas lang natin. Nagpapalit ako ng address. At gusto ko lang gumawa ng video regarding sa isang ating subscribers na si Kev's Here Vlog. Kamusta po sa'yo, kabayan? At tinatanong niya sa akin kung paano raw ako nakapasok dito sa Canada at paano ako nakapag-aral ng healthcare aide considering na nasa sales industry ako. Anyway, November 17, 2012 nung ako nakarating dito. So 12 years na pala ako halos dito Canada. At ako po ay na-sponsoran ng aking asawa po bilang ano, nakapasok po ako bilang permanent resident dito sa Canada. So kung tutusin, wala po akong alam kung paano mag-apply kasi siya po ang nag-asikaso lahat ng mga papel ko. So dumating po ako rito ano, as permanent resident na kagad. Kung paano ako nakapasok bilang healthcare aide, kung matatandaan nyo last year, travel ako from Winnipeg to San Francisco, yung 44 hours. Binlog ko yun eh. During the time na nasa San Francisco ako, yung isang kamag-anak namin binanggit sa akin na kung gusto ko raw mag part-time, meron daw, mag-aalaga lang daw ako ng isang cancer patient, tapos babayaran nila ako under the table. So for 5 days tinry ko yun at hindi naman, <laughs> hindi sa pagmamayabang, kumita po ako ng $1,600 US dollars, ko equivalent para mga 2,200 Canadian dollar. So nagulat ako ba, sabi ko ba medyo magandang kitaan pala ng ano, ng healthcare aide. Doon sa United States ang tawag nila nursing assistant, pero dito sa Canada ano, healthcare aide. So doon ko na-realize na medyo maganda palang ano yun, career, kasi during that time kasi parang nababurnout na rin ako sa sales, sa trabaho ko, sa career ko. At sabi ko subukan ko naman ano, yung healthcare aide. So sabi ko babalik ako sa Canada, mag-aaral ako. So nag-enroll ako sa CDI College, nag-apply ako ng student loan at nag-grant naman, at ang tuition fee ko ay 8,800. Ang nag-grant sa student loan ko ay ano eh, nasa mga 15,000. So pero binayaran ko lang sa tuition fee is ano, 8,800. So may natira pa kumbaga. Tapos Nag-aral ako for 6 months. Tapos yung ali 4 months doon ay theoretical, puro more of sa school kami. Tapos yung 2 months is practicum na. Tapos ayun na, hinire ako nung pinag-practicum namin. So kung tutusin, wala talaga akong background sa gantong career. Yun nga lang, dahil nga sa napansin ko tumatanda na ako at para bang na-realize ko parang hindi ko na kaya yung mga rejections kasi alam niyo naman yung trabaho ko ay door to door, di ba? So medyo may kahirapan at saka lalo na pag winter, medyo may kahirapan. Doon ko na-realize na kailangan ko ng, sabi ko baka ito na yung sign na siguro kailangan ko na magpalit ng career. Yun nga lang, napansin ko talaga ang laki ng pagkakaiba pag in terms of compensation. Kasi sa sales, alam nyo naman, may base pay tsaka may commission. Dito sa healthcare, medyo may kahirapan kasi talagang base pay lang talaga. Talagang nakita ko talaga yung difference. Lagi ko nga binabanggit na dati, yung $2,000 na net, na-earn ko yan pagka medyo hindi ako masyadong nagtatrabaho or sabihin natin pagtamad ako sa sales. Hindi ako masyadong nangatok, kumbaga. Pero ganun ang income ko. Dito, para kumita ka ng 2,000, pahirapan. Grabe. Kailangan mo ng dalawang job. So, yun ang downside dito sa Canada. Kasi dapat talaga, ang buong idea talaga, babalik ako sa US, tapos, within a month or two, para lang makaipon ng konti, balik din kaagad. Kasi nga, wala ka namang permit dun eh, magtrabaho, di ba? So, yun yung idea nun. Pero na-realize ko, hindi ako makakapag-build ng credit kasi gusto kong bumili ng bahay. So doon ko na-realize na dito na lang ako mag-work. At nagkataon na yung isang kaibigan ko, hi sa'yo Maribel, nung nag-compare kami, nagkaroon kami ng math comparison about yung sa kinikita doon tsaka kinikita rito as a travel healthcare aide, mas malaki pa pala yung dito sa Canada. So doon ko na na talagang dapat talaga magta-travel healthcare aide ako. Pero gaya ng sabi ko sa inyo, gusto ko magkaroon ng bahay para ma-qualify ako kumuha ng bahay, kailangan 2 years na kailangan nandun ako sa agency na yon. So doon ko naman na-realize na medyo matagal. So kaya sabi ko, hindi, pagtsatsagaan ko na lang muna na ma-direct hire sa mga facilities dito. Medyo may kababaan nga lang, hindi katulad pag nasa travel ka, medyo extra-extra. Dito, wala talagang ano. So, kinailangan ko ng dalawa, tatlong trabaho.
So yun yung dahilan. So buong idea ng ano ng kaya ako nagpalit ako ng career. So hopefully ano, Kevs, nasagot ko yung mga katanungan mo. So hindi ko talaga linya to, pero unti-unti pa lang ako talagang hanggang ngayon nag-aaral pa rin ako, pinag-aaralan ko pa rin tong ganto na mahalin. Pero sa totoo so income, para bang kulang talaga para sa akin kasi ako lang kasi mag-isa, wala akong katuwang sa buhay. So kailangan ko talaga ng medyo mas mataas-taas pa na income. So yun yung dahilan. So hopefully nasagot ko yung katanungan mo. Okay? At meron akong appointment lang. So hanggang sa muli po. Kevs, maraming salamat sa pagbisita mo sa channel ko. At sa susunod na video, sana ano, kung meron ka pang gustong itanungin, let me know. Susunod na episode po. Bye-bye!